Tanong ni Angelina Yong. Paano po mapapanatiling mainit ang pandesal after ma-bake? Saan ilalagay para mainit pa din po siya nang hindi agad lumamig?
Okay, ito talagang madalas tinatanong sa ating mga ka-baker at sa mga beginners, ano? Okay, after maluto ang ating pandesal, kung wala nating lulutuin, huwag na nating alisin sa oven para laging mainit. Hindi, joke lang, joke lang, mama. Halimbawa, katatapos nyong i-oven ang inyong pandesal at hinango na po ninyo ito, huwag ka agad alisin sa tray kasi mayuyupi pa yan. Oo, maghanda kayo ng cooler. Sapinan nyo ng food grade na plastic or brown paper. Ipapile nyo ng mabuti doon na hindi talaga siya galing sa oven na hango ha. Palamigin nyo kahit man lang mga 25 o 30 seconds man lang. Or 2 minutes, pwede na yon. 2 minutes man lang bago ninyo ilagay sa cooler. Diyan, medyo matagal din lumamig ang inyong pandesal. Matagal din itong tsaka malambot. Eh ngayon, kung ang customer nyo naman ay naghahanap ng tostado, eh siyempre obligado tayo na magsalang ulit. O kasi sa pandesalan, meron din talagang naghahanap ng pabili nga akong tostado. Eh siyempre kung binigyan mo ng malambot, eh mag-iiba ang mood nun. Kaya gano'n na lang pong inyong gagawin. Huwag nating hayaang naka-stack sa oven ang ating tinapay para ating pandesal. Baka isipin po ninyo na ilagay natin lagi sa oven para hindi ito lumamig pagbigay ng customer. Naku po, magiging bato ang inyong pandesal dyan. Oo. Lalo na pag ang inyong oven ay sobrang init at napabayaan nyo, bukod na mangitim pa, malulugi pa kayo. Kaya sa aking suggest nung una na ilipat na lang kaagad doon sa cooler ng mga kahit 2 minutes para nandyan pa rin, maganda pa rin. At huwag pagpatong-patungin pala o huwag niyong pagpatong-patungin ng sobrang dami. Sa aking na-experience, mga tatlong patong lamang. Oo, yun lang, tatlong file lang kasi pag once na apat na, napapansin ko, bigla na lang mangungulubot yan. O baka magtaka kayo. Tapos naman, pag bibili ang ating customer, magsindi lamang po tayo ng bahagya sa oven, sandali, at may pakiramdaman natin uminit kahit sabihin na natin 190 degrees lang ang init, pwedeng pwede na yon sa ating oven. Pwedeng pwede na kasi pag isipin mo na ibababad para uminit, maniwala po kayo, kayo po kung subukan po ninyo, matutosted ang ating pandesal. Hindi lang ibabaw matosted lahat, pati ng loob, matutosted pa siya. Okay? Sana ma'am nakakatulong sa inyo at inyo yung makuha na ng idea. Okay? Follow for more.